Magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo magbabalik ulit dito sa ating munting channel. Ayan guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Mayroon na naman tayong pag-uusapan barya. Ayan, special shoutout lang natin. Ayan, special shoutout po natin Ramil Baina po ng Cainta Rizal. Ayan, magandang gabi sa iyo bro. Ayan, ang ating nagpapa-shoutout ang ating Ramil Baina ng Cainta Rizal. Ayan, magandang gabi sa iyo bro. Ayan, maraming maraming salamat po sa suporta mo sa ating YouTube channel. Thank you so much. Ang pag-usapan natin barya guys, ito po ay year two thousand six. Ayan. Ayan po, year two thousand six. Semi hard to find ay year two thousand eight pala yan. <laughs> Baliktad. Ayan. Ayan po, year, nasa na year two thousand six natin dyan. Ayan, year two thousand six. Ayan ang ating pag-uusapan ngayon. Ayan, makikita nyo po dyan ang isang imahe ni Doctor Jose Rizal po. Pagkatalikod naman po, makikita nyo po ang isang year nineteen ninety-three ang patatag ng ating Bangko Sentral and then Catwheel po. Diyan po bumabase ang ating mga kolektor kung ano reverse o die ang isang coins. Ayan, year two thousand six. Frosted po. Napakagandang coins. Ayan, frosted yan. Ayan, frosted. Pero bago yan tayo magpapasalamat muna sa lahat ng masugid na ating mga tagapagsubaybay dito sa ating munting channel, lalong-lalo na ang aking mga subscriber. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Mabuhay po kayo and God bless. Ayan. Maraming maraming salamat din sa mga tagapagsuporta ko at mga followers ko dyan sa aking F B page. Ayan, thank you so much sa inyong lahat sa pagsuporta dyan sa ating F B page at magandang gabi po. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating munting channel. Anyayaan ko lang sana kahit malaking tulong na po ubagay ang inyong magagawa tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga gagawin natin mga video about coins. Ayan. Ito pong year two thousand six na ito, kung tawagin ng ating mga kolektor, ito po ay semi hard to find. Napakahirap na rin mga gilap niyan guys. Maniwala kayo sa akin. Sumusunod sa year two thousand five. Ayan yung binibenta natin two thousand five na error coins ko dyan. Ito po ay year two thousand five board letters kung tawagin nila. Ayan. Ito ay two percent lamang kaya napakahirap ng magagilap. Ayan. Frosted pa yan. Napakagandang coins. Kumikintab. Ayan. Tignan naman natin ang kanyang presyo. Ayan. May extra, uh, may appraisal price na po yan doon sa ating lumista. Binigyan na po ng presyo niyan. Ayan. Yung kanyang very fine po kung tawagin nila ay nagkakahalaga guys ng fifty-eight pesos. Yung extra fine po ay one thirty. Yung kanyang almost uncirculated ay two hundred twenty pesos. Ibig sabihin, pasok pa ito doon sa ating almost uncirculated na coins. Itong ating. Dako tayo sa kanyang price. Doon sa ating Carousel P H lamang tayo nakakita ng mga presyo nito guys.
Ayan. Doon sa Carousell P H po, ayan, baka meron kayong mga two thousand six, two thousand five dyan. Doon sa ating Carousell P H guys, mayroon na tayo nakita nagbebenta nito ng five hundred pesos. Nasundan po yan ng three hundred pesos. And then mayroon na rin two hundred pesos na nagbebenta doon. Ayan. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo po. Keep safe po sa inyong lahat and God bless.